Sa nakaraang kaganapan ay natapos tayo kung saan pinagsasampal ng ating bida ang mayabang na lalaking kararating lang sa tigkabilanan nitong pisngi, at nang makita ito ni Tanda ay hindi na niya masikmura pa ang ginagawa ng ating bida kaya agad na rin siyang sumugod. Subalit maging ito ay nakatanggap rin mula sa bida ng isang seryosong sampal dahilan upang humiwalay ang ilang ngipin nito sa kanyang bibig, kung saan dinaig pa ng ating bida ang isang bihasang dentista dahil hindi na nito kinailangan pa ng pampamanhid at diretso tanggal na ang ilang ngipin sa isang kisap mata. Kaya naman dahil sa sinapit ni Tanda ay mangiyak-ngiyak itong ipinakilala ang kanyang sarili bilang butler ng Pu family, gayunpaman ay muli lang naman ito ng ating bida sinampal sa kabila namang pisngi. Maya-maya lang dahil hindi na kinaya pa ng dalawa ang lakas ng ating bida ay napagpasyahan na lang nilang dalawang sumuko, kaya't matapos nilang sabay-sabay na lumuhod at magtaas ng kamay ay sabay rin nilang ipinahayag ang kanilang pagsuko. Matapos ni Finzon asikasuhin ang dalawa ay mabilis naman niyang sinulyapan ang iba pang nasa kabilang tabi at hindi gumagalaw dahilan upang pagpawisan ang mga ito, at dahil sa takot nilang baka dito na sila matuluyan ay agad na silang nagsipagkalasan patakbo kung saan-saan. Makalipas lang ang ilang sandali ay muling binalikan ni Finzon ng tingin ang naiwang dalawa. Pinagbantaan niya ang dalawa na kung gusto pa nilang mabuhay ay kailangan nilang sagutin ang kanyang ilang katanungan ng pawang katotohanan lamang. Nang marinig ng dalawa ang mahigpit na pinag-uutos ng ating bida ay wala na silang nagawa pa kung hindi sumunod habang nanginginig ang kanilang buong kalamnan. At dahil ayos na ang lahat ay agad na rin ni Finzon inumpisahang tanungin ang dalawa, kung saan ang una ay kung mayroon pa ba dito sa Sun family na iba pang martial artists, at ang pangalawa naman ay kung nakakita na ba sila ng sinumang bihasa sa kutsilyo o sa larangan ng acrobatic jumping. Ang unang katanungan ni Finzon ay tinugunan ng malaking lalaki, ipinaliwanag niyang tanging sila lamang ang martial artist sa Sun family bukod sa patriarka. Samantalang ang pangalawa naman ay sinagot ni Tanda, ayon sa kanya ang Sun family ay isang maliit lamang na pamilya kaya hindi pa siya nakakakitang may sino man rito ang tumugma sa paglalarawan nito. Sa sinabi ng dalawa ay napag-isip-isip ng ating bida na hindi nagsisinungaling ang dalawa, kaya't sa palagay niya ang Sun family ay hindi nasangkot sa bagay nung gabing iyon. Dagdag niya pa na kung gayon ang kaso, iiwanan na niya ang Sun family gayong mukhang mali pala ang kanyang teorya. Maya-maya lang sa mga sandali ring iyon ay bigla na lamang lumitaw mula sa kabilang tabi ang isang atake gamit ang isang kutsilyo patungo sa ating bida, subalit hindi naman ito ikinapangamba ni Finzon bagkus ay napangiti pa siya na para bang inaasahan na niya ang ganitong pangyayari.
At gamit ang kanyang dalawang darili ay mabilis niya lang ang sandata na pigilan habang nanglilisik niyang tinitigan ang nilalang na umatake sa kanya. Kasunod iyon ay kinagalitan niya ang kanyang kalaban para sa kasuklam-suklam na pinaggagagawa nito. Bukod dyan ay tinanong niya pa ang babae kung paano ang gaya nitong babae ay nakakagawa ng palihim na pag-atake. Maya-maya lang ay binitawan niya ang pagkapit sa kutsilyo, kung saan ito ang naging dahilan upang mawala sa balanse ang babae at kamuntikan pa sanang mahulog sa sahig. Ilang sandali lang ay mabilis lang itong nakabawi, habang pinagpapawisan dinuro-duro pa ng babae ang ating bida sabay hingi ng kasagutan na sabihin sa kanya kung ito ba ang nanakit kay Son Kaylan na kanyang anak. Ngunit mariing tumugon naman si Finzon na may mataas na tuno, ipinangalandakan niyang iyon ang nagdala para sa kanyang sarili sa ganoong kalagayan. Gayunpaman bukod sa hindi na nga pinakinggan pa ng hibang na babae ang paliwanag ng ating bida ay nagawa pa niyang isisi dito ang lahat. Mariin niyang diretsahang ipinamukhang alam niyang ito ang may kagagawan sapagkat mayroon itong kasanayan sa martial arts, ngunit kahit na gayon may kakayahan naman siyang mag-isip ng daan-daang libong paraan. Dagdag pa niya kung saan may pagbabanta niyang ipinahayag na upang magdusa ang ating bida, sisimulan niya ang pagpapahirap sa pamilya nito. Lingid sa kanyang kaalaman na ito na ang kanyang nagawang malaking pagkakamali. At nang marinig ni Finzon ang mga pinagsasabi ng babae ay tila sobrang nagpintig ang kanyang tainga gayong dinamay pa nito ang kanyang pamilya, kaya naman sa galit niya ay nanglilisik niya itong tinitigan habang naglalabas siya ng matinding katakot-takot na killing intent na para bang nais na niya itong paslangin. Gayunpaman bago pa tuluyang mapaslang ni Finzon ang hibang na babae ay mabilis nang nakisingit ang malaking lalaki, kung saan agad niyang binigyan ang babae ng isang malakas na sampal sabay sabing tigil-tigilan nito ang pagsasalita sapagkat wala naman itong alam kung sino ang kanyang kinakausap sabay bitaw ng mapang-insultong salita. Dagdag pa niya habang tagaktak ang pawis na wala siyang pakialam kung gusto nitong mamatay, subalit hindi sila sasama sa pagbagsak nito. Gayunpaman talagang mataas ang tingin ng babae sa kanyang sarili kahit hindi na niya kontrolado ang lahat, nanggagalaiti niyang mariing ipinahayag na isa lang itong katulong kaya't anong lakas naman ng loob nitong sampalin siya. Kaya naman mariin niyang sinabing hihilingin niya kay Hexuan na patayin ito kasama ang buo nitong pamilya. Subalit hindi na pinatapos pa ng malaking lalaking magsalita ang mayabang na babae maging si Tanda ay nakisali na rin sa pananakit. Nanggagalaiting ipinahayag ni Tanda na isa itong sira dahil maging si Son Hexuan nga ay hindi kayang protektahan ang kanyang sarili kaya huwag siya nitong subukang takutin sa pamamagitan noon. Samantala namang ipinaliwanag ng malaking lalaki na sinadya niya talagang bigyan ito ng isang piraso ng kanyang isip matagal na ang nakakalipas. Sa kabilang banda naisip ni Finzon na ang isang lalaki ay dapat makakuha ng kanyang sariling isang mabuting asawa, ngunit si Son Hexuan ay hindi dahil naglakas loob pa ang babaeng iyon na takutin siya sa pamamagitan ng pananakit sa kanyang pamilya, kaya naman para sa kanya ang pamilyang Son ay nararapat lang na mapahamak.
Samantala mula sa di kalayuan ay mabilis na napansin ni Finzon ang pag-ugong ng isang kotse dahilan upang siya ay magtaka. Maya-maya lang ay agad na ring dali-daling hinarurot ng nakasakay sa kotse ang sasakyan paalis sa kaganapan. At dahil doon habang makikitang tila lumilipad ang ating bida ay hindi ito lubos na makapaniwalang tatakbo paalis si Sun Hexuan nang hindi man lang sa kanya bumabati. Bukod pa dyan ay mukhang wala pa itong pakialam sa asawa at anak nitong naiwan. Sa kabilang banda habang nagpapatakbo ang patriarka ay naisip niyang walang kahirap-hirap lang ng bida tinalo si Liu Shuanglong, kaya't sa kanyang palagay sa lakas nito ay hindi ito bababa sa isang pangalawang tenyente sa hukbo. Kaya naman isang malaking katanungan para sa kanya kung ano ang ginagawa nito sa kanyang tahanan. Gayunpaman bago pa tuluyang makapagsaya ang patriarka sa pag-aakalang matatakasan niya si Finzon, mula sa itaas nito ay bigla na lamang lumitaw ang ating bida pababa ng mabilis. Ilang sandali lang nang matagumpay na bumagsak si Finzon ay nagdulot ito ng pagtaas sa hulihan ng kotse dahilan upang ito'y mapahinto ng biglaan. Matapos iyon ay dumungaw ang ating bida sa unahang salamin ng sasakyan habang kumakaway at nagbibigay ng pagbati. Bukod doon ay tinanong niya pa si Mr. Sun kung saan nito balak pumunta. Sa takot ng patriarkang mapaslang ay minabuti na lang niyang lumabas sa kotse habang nakataas ang kamay. Bukod dyan ay nakiusap pa ito kay Finzon na huwag siyang saktan sabay hiling na sabihin nito kung ano ang nais nito mula sa kanya. Ngunit sa isip-isip niya naman ay sino ang lalaking nasa kanyang harapan habang napapamura, sapagkat kailangan niya ritong makaligtas at makapaghiganti na rin mamaya. Subalit sa mga sandali ring iyon ay biglang napalingon ang dalawa sa agaw pansing dumating na isang sasakyan ng militar patungo sa kanila, kaya naman ang tuluyang malaman ng patriarka kung sino ang dumating ay mabilis siyang nabuhayan ng loob dahil mukhang ligtas na siya sa ngayon. Maya-maya lang ay dali-dali na itong tumakbo patungo sa mga dumating habang sumisigaw kay Kapitan Yu na iligtas siya, samantala namang sa likuran nito ay napagpasyahan ng bumaba ni Finzon mula sa ibabaw ng kotse upang hulihin ang patriarka. Kasunod nun ay mabilis na rin ang ating bida mahigpit na hinawakan ang kuhilyo ni Patriarch Son dahilan upang manginig ang buong katawan nito. Bukod dyan ay mariin niya pa itong sinabihang walang sinuman ang maaari ritong makapagligtas. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang nagring ang kanyang telepono na siya namang kanyang ipinagtaka kung sino ang tumatawag. Kaya naman pagkatapos niyang sagutin ang tawag ay agad niya ring tinanong si Ivan Long kung anong meron. Matapos ng ating bida malaman kung ano ang nais sabihin ng kanyang kapatid ay mabilis siya ritong pumayag kaya sinabi niya ritong parating na siya. Sa kabilang banda ng makababa na ang kapitan kasama ang kanyang grupo ay tila natatawa niyang pinagmasdan ang patriarka habang dahan-dahang naglalakad palapit.
Ilang sandali pa ay tinanong niya si Patriarch Son kung ano ang nangyari, dahil agad siyang nagpunta rito ng mabilisan matapos dumating sa kanya ang tawag nito sa telepono. At nang tuluyan ng ganap na makalapit ang patriarka kay Kapitan Yu ay labis-labis ang pasasalamat niya para sa pagdating nito sa tamang oras. Ipinaliwanag niya sa kapitan na ang taong iyon ay walang awa sapagkat kaya siya nitong patayin kung nahuli lang ito sa pagdating. Sa paliwanag ni Patriarch Son ay mabilis na nagdilim ang paningin ng kapitan, kaya naman mariin niyang sinabi na titingnan nila kung sino ang naglakas loob na atakihin ang opisyal ng militar dito sa Ocean East. Kasunod nito ay agad ding itinuro ng patriarka sa kapitan kung saan kanina nakatayo ang ating bida at sinabi niyang ang lalaking iyon. Bukod dyan ay ipinaliwanag pa niyang hindi niya alam kung bakit ngunit nagdala iyon ng ilang mga tauhan sa kanyang lugar upang siya ay subukang patayin. Gayunpaman, nadidismayang diretsahang tinanong ng kapitan si Patriarch Son kung sino ang tinutukoy nito. Dagdag pa niya kung saan kinumpirma niya kay Ginoong Son kung sinusubukan ba siya nitong linlangin. At dahil sa sinabi ng kapitan ay mabilis binalikan ng tingin ni Patriarch Son ang kanyang likuran. Subalit sa kasamaang palad ay wala siya ritong naabutan kahit sinumang naruroon kundi ang kanyang sasakyan. Kaya naman laglag panganggulat na gulat ang patriarka, bukod dyan ay nagtatakang napapatanong rin siya sa kawalan kung saan na nagpunta ang kaninang kalaban na nais kumuha ng kanyang buhay. Samantala sa kabilang kalyeng nagngangalang Pedestrian Street, habang naglalakad si Finzon kasama ang kanyang kapatid ay tinanong ni Ivan ang ating bida kung bakit ang tagal nito. Ipinaliwanag niyang medyo matagal pa niya itong hinintay ng ilang oras. At nang marinig ni Finzon ang tanong ng kanyang kapatid ay agad siya ritong nagpalusot na nasa gitna siya ng isang bagay, kaya naman sa uulitin ay magdudumali na siya. Sa katwiran ng ating bida ay hindi na iyon pinansin pa ni Yvonne Long at inakit na lang niya itong tingnan ang isang tindahang kanyang nakita, at dahil sa atraso ng ating bida ay wala na siya ritong nagawa pa kung di sumama. At bago pa sila tuluyang makapasok sa loob, ipinaliwanag ni Yvonne sa kanyang kapatid na pupunta sila sa birthday party ni Miss Wen kaya naman kailangan nilang bumili ng kanilang karapat-dapat na kasuotan. Maya-maya lang ay mabilis namili ang dalawa sa kanilang tamang susuotin kung saan kinuha pa ni Ivan ang opinyon ng ating bida sa kanyang napiling damit, ngunit hindi naman ng ating bida nagustuhan ang napili nito. At habang nangyayari iyon ay makikitang sa kabilang dako, may isang lalaki ang nagmamasid sa kanilang dalawa mula sa kabilang sulok. Kaya naman sa isip-isip ni Finzon ay nagtataka siya kung bakit mayroong palihim na nanunood sa kanila, habang sa kabilang banda naman ay mabilis na nakilala ng lalaki ang dalawang nasa kanilang pamilihan.
Ilang sandali pa mula sa opisina ng General Manager Office, sa pintong iyon ay bigla na lang pumasok ang kaninang lalaki at nagdudumaling kinuha ang pansin ng nasa loob. Maya-maya lang matapos makalapit ang lalaki, pabulong niyang ipinagbigay alam sa kanyang leader na nandito na ang lalaking nakipag-away sa mga miyembro ng pamilya Chen doon sa Tido Restaurant, dahilan upang labis itong ikagulat ng kanyang leader. Kaya naman dahil sa narinig ay mabilis na pabalikwas si Tabachoy sa kanyang kinauupuan, upang kumpirmahin sa kanyang tauhan kung sigurado ba ito sa kanyang sinasabi. Sa tanong ng kanyang leader ay tiniyak ng tauhan na totoo ang kanyang pahayag, kasabay ang kanyang pagtatanong kung kailangan na ba nilang tawagan ang Chen family upang ipaalam ang patungkol dito. Subalit natatawa naman itong tinawag ng kanyang leader na isang tanga dahil ang gagawin nila ay kuhanin ang pabor ng Chen family. Ipinaliwanag niyang mas mabuting sila na ang umasikaso sa kanilang mga pakay at matapos lang iyon ay saka lang nila ang patungkol rito ipaalam sa Chen family. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa si Ivan dahil sa rami ng kanilang pinamiling damit, kaya't hindi niya maitangging talagang gusto niya ang pamimili. Maya-maya lang ay bigla na lang lumitaw ang isang tauhan na nagtatrabaho sa pamilihang ito at ginabayan niya ang dalawa. Nakiusap pa siya sa dalawang dito ang daan upang mabayaran nila ang kanilang mga pinamiling kasuotan. Subalit habang sila ay naglalakad papasok ay agad nakaramdam si Ivan na parang may mali, sapagkat sa kanyang pagkakaalam ang checkout counter ay karaniwang nasa pasukan. Gayunpaman agad binigyang linaw ng lalaki na ang checkout counter na banda roon sa unahan ay para lang sa mga VIP-ng bisita habang nagpapakita ng kakaibang ekspresyon na para bang mayroon itong maitim na binabalak sa dalawa. At ilang sandali pa pagkarating ng dalawa sa tinutukoy na lugar ng lalaki habang nakataas ang isang darili, ipinaliwanag niyang ang kabuoang dapat na bayaran ng nga ito ay 10 milyong dolyar sabay tanong kung paano nila gustong magbayad. Samantala laking gulat ng dalawa matapos nilang marinig ang harap-harapang panggigipit ng hibang na lalaki, kaya naman nagtataka si Ivan sa 10 milyong dolyar dahil batid naman niyang hindi iyon totoo sapagkat ang kanilang mga pinamili ay hindi nagkakahalaga ng 10 milyon sabay tanong kung bakit sila nito dito dinala. At habang nangyayari iyon ay napagtanto ni Finzon na mukhang nais silang puntiryahin ng lalaki, kaya naman sa isip-isip niya ay talagang hindi siya nawawalan ng kalaban. Sa kabilang banda ipinaliwanag ng lalaki kung bakit sila rito nagpunta, kung saan diretsahan niyang inakusahan ang kapatid ng ating bida na natatakot siyang baka itakbo nito ang bag kaya naman ngayon ay kailangan na nitong magbayad. Subalit sa inis ni Ivan ay iniwanan na niya ang kanyang mga napiling kasuotan at dali-dali na rin niyang hinatak ang kanyang kapatid paalis sapagkat hindi na niya gusto ang mga iyon.
Gayunpaman bago pa tuluyang makalabas ang dalawa ay agad na silang sinalubong ng namumuno sa pamilihang ito kasama ang kanyang mga tauhan, kasabay doon ay may panggigipit niyang ipinahayag na nahirapan siyang ilagay sa bag ang mga iyon para dito, ngunit ngayon ay ayaw na nito sa mga iyon kaya naman tinanong niya si Ivan kung niloloko ba siya nito. Sa kabilang banda naiinis na kinuha ni Ivan ang pansin ng hibang na lalaki, matapos iyon ay tinanong niya si Taba kung gusto ba nitong puwersahang gumawa ng kasunduan. At habang makikita mula sa tabi ni Ivan ang pangdidilim ng mata ng ating bida, muling tinanong ni Taba ang babae kung gusto ba nitong kausapin ang kanyang manager sabay sabing walang sinuman ang maaari ritong makatulong palabas ngayon. Bukod dyan ay pinagbantaan niya pa si Ivan na kung hindi ito magbabayad, maniwala man ito o sa hindi ay kanya itong sisingilin. Subalit sa sinabi ng hibang na lalaki ay tuluyan ng hindi na nakapagpigil pa si Finzon sa labis niyang panggagalaiti, kaya't hindi na naipagpatuloy pa ni Taba ang kanyang pangungusap dahil bigla na lang itong sinampal ng ating bida dahilan upang labis itong ikagulat ng mga nasa likod. Matapos patikimin ni Finzon ang mayabang ng direktang sampal ay nanggagalaiti niya itong tinanong kung iyon na ba ang huling salita nito. Gayunpaman ay dinuro-duro lang ni Taba si Finzon habang nakahawak ang isang kamay sa kabilang pisngi. Bukod dyan ay nagawa pa niyang tanungin ang ating bida na anong lakas naman ng loob nitong sampalin siya sabay tanong kung sino ba sa kanila ang nagkakautang ng 10 milyon. At nang marinig ni Finzon ang sinabi ni Taba ay hindi niya naman ito itinanggi sabay may panghahamon niyang tinanong ito kung ano ang gagawin nito sa kanya. Subalit ipinakita lang ni Taba sa ating bida ang nilalaman ng kanyang telepono. Kasunod nun ay sinabi niyang bagamat alam niyang magaling ito pero kaya ba nito talagang lumaban sa gobyerno? Sa pamamagitan lang sa 10 milyon, kapag tumawag siya roon ay tiyak niyang kakailanganin nitong mabuhay sa kulungan hanggang sa nalalabi nitong buhay. Dagdag niya pa habang naglalabas ng maitim na aura na hindi siya nagsisinungaling sapagkat kaya niya itong gawin, ngunit kahit na gayon ay mabait siya kung saan sa katunayan ay nais pa nga niya itong patawarin sa pamamagitan ng isang kondisyon na kailangan siya nitong samahan ngayong bumisita sa Chen family. Sa kabilang banda nang marinig ni Ivan ang panggigipit ni Taba ay labis siyang nag-alala sa kanyang kapatid, samantala ang ating bida naman ay napangiti pa sa kahibangang pinagsasasabi ni Taba. Matapos lang ang kanyang pagngiti ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na rin siyang sumugod kay Tabachoy sa hindi kapani-paniwalang bilis upang ito ay turuan ng tamang asal. Maya-maya lang sa ginawang pag-atake ng ating bida ay walang kahirap-hirap lang niyang napatalsik ang hibang na lalaki at maging ang mga tauhan nito ay hindi rin nakaligtas kasabay sa pagsuka nila ng dugo habang lumilipad sa ere. Nagpatuloy ang pagtilapon ng mayabang hanggang sa ito ay sumagalpak sa pader na nagdulot para sa lalaki ng seryosong pinsala, at sa kabilang banda naman ay agad initsa ng ating bida ang natitirang kalaban, bukod dyan ay sinabihan niya pa si Taba na isa lang itong mahinang nilalang.
Kasunod nun ay sumalpak ang lalaking itinapon ng ating bida sa tabi ng mayabang dahilan upang ipagtaka nito ang lahat ng nangyari sa isang iglap. Subalit kahit na gayon ay nagawa pa rin ni Taba pagbantaan si Finzon dahil para sa kanya ay muntikan na silang matuluyan. Ipinangalan da kanyang agad na siyang tumawag ng polis kaya naman maghintay lang ito, tiyak niyang mahahatulan ito ng kamatayan. Gayunpaman ay hindi rito nakaramdam ng pangamba si Finzon, at sa halip ay direktahan niya pang sinabing walang sinuman sa mundong ito ang may kakayahang parusahan siya. At nang marinig ni Taba ang sinabi ng ating bida ay may panghahamak niya itong hinamon na kung gayon nga, tingnan na lang nila mamaya kapag nasa kulungan na ito sabay tawag na sisiw. Sa hamon ni Taba ay hindi ito tinalikuran ni Finzon dahil nakikita niyang mataas ang kumpiyansa nito sa kanyang sarili, at dahil roon para sa ating bida ay magaling nga ito kung gayon kaya napagpasyahan niyang maghintay hanggang sa makita niyang ito ay mabigo. At maya-maya lang ay bigla na lang bumukas ang pinto, senyales lang na dumating na rin ang taong kanilang pinakahihintay. At galing mula roon ay dahan-dahang naglakad papasok ang isang pulis. Kaya naman nang makita ni Taba ang pagdating ng pulis ay labis itong nagalak na tila muling nabuhayan ng dugo, habang sa kabilang banda naman ay agad nang inalam ng babaeng pulis kung sino ang nagulat ng insidente. Samantala agad ni Taba itinuro sa pulis ang dalawa at bago niya tuluyang sabihin ang mga ginawa nito ay sinabihan niya muna ang babaeng kaibigan siya ni Deputy Chief Liu sa istasyon nito. Kasunod nun ay ipinaliwanag niyang ang dalawang individual na ito ay nakagawa ng pagpatay at ninakawan pa siya ng 10 milyong dolyar kaya mariin niyang inutusan ang polis na magdumaling arestuhin ang mga iyon. Subalit walang pakialam namang hindi pinakinggan ng babaeng polis ang mga pinagsasabi ni Taba habang ikinukumpas ang kanyang darili papasok. Bukod doon ay ipinahayag pa niyang siya ang gagawa ng sarili niyang paghatol pagkatapos nilang suriin ang surveillance footage. Kasunod nun ay inutusan na niya ang kanyang kasamahang suriin ang CCTV camera, at sa kanyang ginawa ay agad naman ritong sumunod ang kanyang kasamahan. Sa kabilang banda labis na nagulantang si Taba matapos niyang marinig na titingnan ng mga ito ang buong kaganapan kaya dali-dali niyang pinatigil ang mga pulis at ikinatuwiran niyang kailangan pa niyang tumawag, subalit sa isip-isip naman nito ay napapamura siya sa kadahilanang mabubuking siya kapag napanood nila ang nakuhanan ng surveillance camera. Bukod doon ay malaking katanungan rin para sa kanya kung hindi pa ba sapat na kasamahan niya ang deputy chief na si Liu, kaya naman takang-taka siya sa anong problema ng tangang babaeng ito. Maya-maya lang ay mabilis na ring tinawagan ni Taba ang pinagmamalaki niyang nilalang, ipinaliwanag niya mula sa kabilang linya na may kinakaharap siyang ilang problema, at sa kanyang pahayag ay mabilis itong pinabura ni Mr. Liu kaya sinabihan na ni Taba ang nasa kabilang linya na hahayaan niya itong kausapin ang polis. Kasunod nun ay iniabot na niya sa babaeng polis ang telepono sabay sabing nandyan ang boss nito, siya ang magsasabi dito kung ano ang nararapat nitong gawin para sa ganitong pangyayari.